Ayan mga idol, magandang araw sa inyong lahat dyan. Kumusta kayo dyan lahat dyan? Video ko na lang to mga idol. Kasi para may upload kami dito sa channel na to. Ayan o, sigurado masaya yung bibigyan nito mga idol. Ah, hulaan nyo kung ano to. Masaya yun. Ako, hindi pa ako nagkaroon nito noon. Wala akong ganito noon. Bagong dating. Padala ni Ma'am from UAE. Siyempre, di ko muna sabihin para mag-abang kayo ba. Opo, huwag nyo ano ha, inatin ang video. <laughs> Diyan na muna yan mga idol. So, alisin lang yan dyan. Dito ko nag-video sa labas. Kasi yung video sa loob, ano siya, madilim. Ano kaya to mga idol, no? Paduko. Paduko ko muna mga idol ha. Teka lang, paduko ko muna yung video. Ayan. Okay na ba?
What's up mga idol?
Ay, pagkuha na sa panak, diri ka na Korea ka. Salamat dito, ma'am. From UAE. Sigurado matutuwa yun. Yung gusto mong i-surprise. Wala kasi ngayon dito.
Excited na ito mga idol.
Excited na yun. Kagabi pa yun excited. Ne, pabalik-balik na laging nakaano dito sa may pintuan kung may darating ba kasi lagi niyang pinamonitor sa mama niya kung nasaan na daw. Kung sana na lugar ba. Kuha sa ako. Brun, hawa dia, Brun. Mahal niya ng ganito, pang defense. Tara na ko. Sige, dala na ko. Dala na ko na ko. Oh, ang sila. Ayun. Meron pa oh. <laughs> Shoutout tayo mamaya sa dulo. Si Bruno. Si Agi-Agi.
Gustong umextra mga idol.
Kuha sa ukon.
Daram siguro ni kamoto.
Ah, dara man.
Ah, yun. Po tayo mga idol ah. Yan sa hanap eh. Saan? Uy, na bakit nakasako? Sabi ng mga ano, bakit nakasako? Meron ba? Wala nyo, ano to? Ano to mga idol? Pangbata. <laughs> Ano to? Para kay Green. Bisikleta niya. Masaya yun. Kagabi pa yun, hindi maka, ano pa, sinabihan siya ng mama niya na may in-order yung tita niya para sa kanya. Kagabi lang sinabihan, hindi na mapakali. Wala ngayon kasi ano, may pasok.
Ah, dali na yan siguro.
Ha?
Dali na.
Ito mga idol oh. Pangarap niya to.
Bag makaabot ba si Green ito mga idol?
Malaki man to, ma'am. Ma'am, malaki man to, ma'am. Malaki.
Hindi to kayang dry ko na yung mga idol. Ni Green, dry ban.
Malaki man siya. Putot man yan si Green, ma'am.
Pagkamaora na ay daras ito.
Ha? Awa, bro.
Kutsilyo sabi? Ah, dali ra man ko. Di ka niya.
Ano kaya laman ito? Mga bolt siguro to. Hindi pala naka, ano mga idol, kailangan pang i-assemble, no?
Na, ay, panginan to. Panginan na na. <laughs> Drive ba ng idol?
Ma! Kutsilyo daw.
Meron gunting.
Ibang ano gamit, oh. Marunong ka nila?
Ha?
Marunong ka?
Hindi ko marunong.
Mga upuan niya, mga idol, oh.
Oh.
Gamaos green ano.
Ah, meron din.
Ha?
Isod mas ko.
Ito ba, mga idol, oh. Ayun na, ipapatayo mo na, nak, be. Kuha itong gunting. Wala, malaki man to, ma'am. Putot man yun si Green. <laughs> You know, sigurado masaya yun, mga idol, promise. Masaya yun. Kasi makikita ko minsan naglalaro siya sa kanyang mga ano ba, barkada niya na may bike, bisikleta. Sunod lang siya ng sunod. Takbo ng takbo. Ganun ba?
Ay, ano ng green. Uy, di lang siya mulingkod sa lingkuran kuan.
Kani sa paki. Ang yun.
Ha?
Hombre.
Yun. Bagong bago. Uy!
Pulo daw mga idol.
Mga idol.
La.
Teka lang, i-ano ko muna yung internet. Naka-on kasi internet ito. Teka lang mga idol.
Ano saan eh?
I-try gani na. Kuan eh. Di man pod ko kamao ana. <clears throat>
Paano natin lang kami? Sige ba?
Ayo, di ay kamao lagi ka ani.
Namin mo kabaw siya.
Ang diri man eh. Asa mga bang gamit mo ran eh?
Ay, ko na. Rasa mo na.
Ito oh.
Ay, para ko ano ito.
Tanggalon man ni nako. Baliktad man eh.
Sakto mo na.
Eh, sakto balik gidang brake niya.
Oh, gamay mo na sakto rin lang.
Sakto lang pala to mga idol. Tanggalon man eh. Okay. Salamat mama. From UAE. Thank you talaga dito.
Kana mountain bike di ba kana na mo adjust adjust doon.
Mo gani. Hiwi man lagi na diya anak.
So,
Itarong ko na anak be. Yung ano niya. Na. No.
oh.
Hiwi man. Dapat may kwanta ani. May gamit ka. Ito, gaganyan to dito mga idol oh. Uy! Ah, ganyan ba? Ba, ang ganda ng bisikleta ni Green oh. Matutuwa yun. Yung problema nito, ang pag ano, assemble mga idol. Kung kaya ba namin, parang hindi. Parang ipapaano namin siguro to sa ano, sa lungsod. Wala kaming ideya sa bike kasi mga idol. Ako, wala akong ideya nito. Hindi pa ako nagkaroon mula nung pagkabata hanggang tumanda mga idol. <laughs> Hindi ako nakasubok ng ganito. Eh, buti pa to.
Ano na?
Nabigyan-bigyan kita noon to, no?
Oo.
Ha?
Oh.
Ha? Ano? Ano siguro to mga idol dito, oh. Dito siguro to, oh.
Sud mo nga dira.
Ayan.
No.
Ang ganito siguro yun, oh. Pasimbol na lang namo ni mga idol.
Tama mo guros ko na pa kanang da.
Di na ko nga, eh. Motor mo, multitay raman na siya.
Salamat sa lahat na nanonood. Hindi, itago na to ha. Dalho na lang ta nito. Uban na lang ta. Punta na lang siguro kami sa lungsod, mga idol. Bali, ano nga mga idol, bali idugtungan na lang namin ang video mamaya, mga idol, no? Ha? Kasi hindi ko to kaya. Tsaka para ma, ano siya, ma... Hawa sa good bloom, be. Asa tan dito. Tingnan nyo mga idol, oh. Tingnan nyo, di ba? Hiwi siya. You know? Hiwi. Tapos parang nakapik siya. So dapat dalhin na lang namin to sa... Mang, lalo na lang yung lungsod, Mang, be. Pasimbol na lang namo, ma. Hindi na namo kaya. Para magamit na sa bata mamaya. Sige, mga idol, mamaya na lang ulit, mga idol. Yan, idol. Medyo natagalan kami kasi nagpila pa kami ni Justin doon na may ginagawa pa yung ano ba, tao. Ayun na mga idol, oh. Nabuo na yung ano, bisikleta para kay Glenn, oh. Ah, Glenn, kay Green. <laughs> Ayun, kabot baka ni tao ani. Para magdako.
So siya diyan mga idol. Oh.
Ha?
Dito siya.
Oh, dito. Tapos pinaano lang namin yung upuan talaga, pinadikit lang talaga para ano ba, alam niyo naman yung bata. Bata pa yon. Ayan, nagbayad pala kami nito ng 400 pang ano, kasi nakita namin mga idol, hindi pala madali oy. Lalo na pag wala kang gamit pang ano, yung labor niya doon ano, 400. So ayun, ayos na din. Ang bunggo lagi ni nak. Dire, dapat nakaana ni siya oh. Ana. Ha? Ayun. Oh, matutuwa kaya si ano nito? Ha? Matutuwa?
Siguro makagamit na nagtaro.
Diba? Kaabot to screen oy.
Hmm?
Kaabot.
Tuh. <laughs> Ayun mga idol. Oh.
Saan to pa?
Na. Okay.
Wow.
Ayan na. Okay na siya. Idol, salamat ma'am from UAE. Hindi lang ako nag-video doon mga idol. Kasi ano, basta. At saka yung gamit ko ngayon, GoPro na kasi nakarating na yung mga master. Ito na yung ano ko ngayon, oh. Eh, di ba? Ayos. Ayos ah.
Ano ko no?
Nindot siya oy.
Eh? Nindot siya.
Mura lang siya.
Ano ko no? Parang buslot ra siya. <laughs>
Makakuha na, oy. Kung bata man na. Bugat ra ba kayo kato?
Ay lami pa kay tutulog pa kadina.
Oh, tuloy ka din na. Balhin-balhin ba? Maganda siya mga idol.
Ipakita kay sis ang ano di ay.
Ha? Tama na nak, tama na nak.
Dili ay.
Tama na ba nak? Tama na.
Kani bang diri?
Oh, makuan man siya. Di idri nak. Eh na ma yuwi man siya oh. Ganyan-ganyan lang siya mga idol oh. Ha?
Lami maganda siya ba?
Matuyok-tuyok man.
Ito ba?
Ito do, daming bearing mga idol ba? Aw ka ng sprocket. So wala pa si Green. Ano pa, natawag dito, ano oras pa ngayon, no? Alas 3:40. Ayan. Mamaya, mga alas 4:30. Andito na yan sila. Thank you ulit, ma'am. Shoutout muna tayo, mga idol. Teka lang, teka lang. So yan mga idol, ma-shoutout muna tayo habang wala pa yung anak ko, no? Una-una, shoutout kay Marcel Bunhan, kay Hil Helry, kay yun na nga, kay Albert Mahusay, kay RJ Ortiz, kay Eric Ipong, Dogcat Lovers, kay Buyumba. Yun. Maraming salamat sa lahat na nag-subscribe doon sa bagong channel na ginawa natin, no? Na kung saan doon ko i-upload yung mga luma nating video nung nagsimula ako mamingwit. Kasi alam ko may maraming di nakakita noon, kaya pagpasensyahan nyo na yung pananalita natin doon, magalaw yung camera, ganun. Basta maraming salamat sa pagkakaroon. As of now, si tawag na, wala pa akong upload doon mga idol kasi ano, nang masyadong maraming pipilapan pa sa YouTube.
Sakto, sakto.
You know, hindi ako maka-upload ng video. Maghintay pa daw ako ng ilang araw. Baka may naano ako ba, napindot na hindi tama ba pagkapindot, ganun. So, maraming salamat ulit sa lahat ng ano doon. Umabot na siya ng 45 subscribers. Sana ma-subscribe nyo pa rin yun mga idol, no? Sa mga solid namin dyan na hindi pa nakakita noon. Ito mga idol yung channel. Ano? Sana lang mga idol, mag-subscribe nyo kayo doon mga idol. At saka kay ano, Berne Ondangan, kay Ronald Kilaton, kay Sidney, kay Jason Busio, kay Teresita Anyasco, yan shout kay Norberto Magalona, kay Rosalie Cruz, yon, kay Luciana Kalibay, kay Dong Sano Buholano.
Shout out.
Ayan, shout out, salamat. Nakita ko to nag-subscribe kasi manotify kasi yung channel pag nag-subscribe yung tao doon. Salamat. Kay Juma, asa mang? Ano yung pagbasa? Juma V, na?
Chuma Beans. Chuma Beans?
Juma Bisman, Juma Vice, Vince Carter, ayan.
Ah.
Shoutout dol. Shoutout sa imo ha. Kay Elading Reyes, kay Glinda Bergonzado, kay Eduardo Cortez, kay Tito Balwit, at saka kay Ju. Ayan, shoutout dol. Kay Nien Rosel, kay Edison De Leon, kay Renante Malahos, kay Ate Jocelyn, ayan. Kumusta ka na te? Kay Gus Oracol, kay Teresita Batuhan, kay Melvin, kay Rodrigo Adorna, kay Pinoy Metal Detecting, ayan, shoutout dol, kay Lisa Coreldad, dyan sa Bangan, kay Travis, kay Leo Aragon, shoutout dol, At kay Happy Astronaut. Ayan, shout out. Melvin, shout out dol. Kay Luigi, ayan, shout out dol. Kay Brian Sangilan, kay Joseph, kay Marjo Tanay, ayan, shout out dol ah. Kay Jumaglangit, Joel Maglangit, yan, shout out dol. Kay Truyans, yan, kay GR Autida, kay Marky Man, tsaka kay Norlin Dulay. Shoutout sa inyong lahat dyan mga idol. Shoutout, shoutout. Ayan, mga idol. Ulan na naman. Oo. Lagi masama yung ano dito mga idol, panahon. Ano? Bibirada na naman tong sinus natin ito. <laughs> Atsi-atsi. Pag tagulan mga idol, lagi akong natsi. Hapon na ngayon. Pero ang oras oh, alas ano pa, malapit na alas 4. So maya-maya kukunin yung ni Justin yung mga bata. Pasensya na kayo mga idol, oh. Eh, ito na muna yung vlog-vlog natin kasi yun na nga, hindi man tayo makaalis ng ano mga idol. Gusto ko man sana, kaso yun na nga. Basta ito na muna yung ano ko mga idol, kita yung ulan. <laughs> Saka ano, update na lang din sa akin mga idol ba no? Dito, nandito lang ako sa bahay mga idol. Promise, nandito lang ako. Siguro mga sa susunod na araw, mag-ano muna ako dito mga idol, mag-helper ba sa pagpipinising dito. Kasi hinintay ko yung mga karpentero mga idol. Si Dick pumunta dito kanina sa bahay dito. Nag-usap kami na isa daw siya na magtatrabaho. Hinihintay niya lang yung mga kasama mga idol kasi may ginagawa, may tatapusin lang ba. Si Ruping, pinuntahan ko si Ruping. Naalala niyo si Ruping, yung gumagawa dito sa bahay. Busy kasi yun siya, walang tigil na kontrata. Pati ito si Sidik mga idol. Kaso ano lang, tinatanggihan niya na muna yung mga nagkukontak sa kanya. Tapos, kasi inaayos niya yung bahay din nila, nagtatrabaho siya sa sarili lang bahay ba. Pero, sabi niya, ipahinga niya na muna daw yung sa bahay niya. Dito, tutulong lang muna daw siya dito. Mag-finishing dito mga idol. Para daw hindi titigas yung simento namin. Na ano kasi yan mga idol, si tinta ka bag. Oh, baka titigas ba, sayang no, di ba? Nasabi ko sana binili ko na muna yung kalahati lang. Kaso ano eh, yun na yung pinaganahan ba? Baka magasto pa namin yung pera, mga ganun. So yun lang mga idol. So sa susunod na, kumukulog mga idol. Oh. Sa susunod na araw mga idol siguro na mag ano sila, tatrabaho sila mga idol si Dick dito sa finishing ba. Ayun lang mga idol. Kaya kami na muna ni Justin mga idol mag ano, mag-helper dito sa ano, Oh, lakas ang hangin mga idol, oh. Oh, na, kita nyo, masama lagi ang panahon. Ayan oh, ayan oh. Na, diba? Oh. Hangin mga idol. Lakas ang hangin pag gaganyan mga idol, oh. Kinakabahan ako. Ma, ayaw pagpaulan na kay lantan mga kaka. Yun lang, mga idol. Pasensya na muna ha, sa mga na sanay sa fishing natin dyan. Eh, sige lang mga idol, ano lang muna. Tsaka silang Tata at tsaka silang Ramel, doon sila sa Tanghaligi. Bumalik sila doon. Niyaya nila ako kasi sabi ko pagka nabalik kayo doon, di ba? Nagano sila doon, nagkapa, walang huli. Pero may na, ano sila, may na-touch ba? Sabi ko, sama ako next time doon. Pero kanina, niyaya nila ako. Kaso, ano, tawag dito, na tumanggi na muna ako kasi alam ko, ano pa rin yung tubig doon. Yun ba sana yung hibas ba talaga para hindi makawala yung isda. So, hindi nga na ako nagkamali. Nag, ano, doon, tap, kaka, ano lang nila, madol, kaka, uwi lang din nila. Pag yaning ako doon sa, ano ba, nagpaayos sa bike. Kaya gamit ko tong camera. So, editin ko yun para naman yun bukas yung ginagawa nila. Tsaka pagpasensyahan nyo na muna mga idol talaga sa mga naghahanap sa akin doon. Maraming salamat po. Na-miss nyo po ako doon. Sa nasabi ko na is, sa ano na lang ako mga idol, pagka okay na po ang lahat, no? Okay na ang lahat. Sama-sama ako doon sa mga master. Huwag kayo mag-alala. Kung kumain man sila dito mga idol, niyaya naman nila ako. Kaya ako lang hindi ba? Kasi ano ba, tawag dito, nang hindi muna ako magpapakita doon sa channel ng ano, RamjovlogOfficial. No? Sa next siguro, next week siguro, no? So sige. Mamaya na lang eh, ano ko, eh, video ko na lang ano yung pagdating ni Green kasi siyempre gusto ko magpasalamat si Green dito sa video na to, di ba? Kasi alam ko nanonood din yan si Ma'am UAE. Oh, tagulan dito mga idol. Ayun. Sabi no. I-share ko lang yan dito. Laging ano dito, yung sapa, maganda lang talaga ngayon, mga lambat mga idol. Basta ganitong panahon sa amin. Kasi pag namana ka ngayon dito, sa dagat din, hindi din pwede mga idol, kay laging nahangin ba. Masama ang panahon, hirap na manisid ka, masama ang panahon sa dagat. Kaya nga hindi nagsisisid sila ni Master Ramil, di ba? Diba? Oh, na, lumakas na yung ulan. Sige, dami ko na sinasabi, no? <laughs> Basta, maraming salamat sa lahat. Ha? Ito, mga idol, no? Ayan na siya mga idol, basang-basa.
Sa
Basa, basa.
Uli mo na Kuya Blo.
Puli-puli daw mo Kuya Blo.
Oo. Ma, hindi tumatangtang.
Ay, sila tangtang.
Doon ako sa gawas, no bike-bike.
Ulan pa biyay, ugma na.
Ma, wala kami pasok bukas.
Ah, grabe, wala pasok bukas.
Ma, wala kami pasok, sabi ng teacher.
Basa.
Lur.
Hello.
Gas loser.
Na?
Buhay buhay.
Mara dyan na. <laughs>
Ma, tangtangan mo to.
Kinaya.
Sakay ko na, be.
Basa yan.
Di na ka, di siya ka kuan.
Na pagpasok niya, di ako nakaunang kam dagan-dagan sa mga dol. Oh, lo. <laughs>
Di man ka
Oh, na. Na, kaya? Oh. Ang TV na, ayo sa, dili pa pwede diri kay ako na tong kuan.
No. Ma, basa man ma.
Na, sa man ang di man sa kabot.
Ubos na na ay ka sa kuan rin. Makakuan na oy nagsikad oy mutungtong na na.
Yeah, mama. Ablihan to.
Igo, igo.
Pa, ablihan to.
Oh, salamat kay tita.
Kani ray kuanan.
Salamat, tita. Yo, eh, eh. <laughs>
Oo. Di man sa kaabot.
Malaki lang.
Ha?
Diri ka lang, diri ra ka. Ag ako basin makakuan.
Ma, ma, tangtang mo yan, ma.
Oh, makaabot ka lang.
Man nakahigot mang dapat na cutter mang, ha? Nakahigot magasgas ang pintura. Biglang pumasok kasi mga idol. <laughs> Ayan, basang-basa. Pag-ilis na ka. Pag-ilis sa blong, pag-ilis sa bi.
Ano to pa? Ano to pa?
Basa-basa.
Ano dito pa? Ano dito?
Pang-adjust na diri, dili na lang ka magilabot diha kay mag-adjust na diri oh, diri oh. Mag-adjust na diri oh mo.
Asa man ka ng kuan na?
Ito lilipat dito.
Silyo.
Ma.
Ganyan lang, wag mo lang ano, i-brake lang ang gamita og kani oh.
Dito una pa na. Dito. Dito una, anak.
Kana sa practice niyo, practice ako motor sunod.
Wa man may kadungog sa inyong pag-abot.
Ma, ikukuhan mo, ma. Mag-ilis ko bag, oh.
Jo, ilis ka, ilis ko, ilis.
Ma, ilis ko, ma.
Hindi niya ano mga idol, hindi niya abot. Bi, basa oy.
Sa. Sako.
Ha?
Bye.
Salamat ulit kay mag-off na takam.
Salamat ulit, mga idol. Ay, salamat, Tita UAA. Bye-bye. <laughs>
Puli-puli lang na sila mga idol. Bye-bye mga idol.